Good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now 10,178 subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. At malapit na po tayo mag 20,000 subscribers milestone. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ang pag-usapan po natin today ay pinamagatan po natin Hataw si Yorme Isko Moreno, Lacuna at Verzosa di makaungos. Okay. Dahil nga po naman, no, alam na alam naman po natin, no, sa bawat survey dyan sa lungsod ng Maynila, ito ay yung mga surveys na pinagkakatiwalaan natin, such as Pulse Asia, SWS, Octa Research, at kung iba pa, at yung iba pa na survey ay talagang si Yorme Isko Moreno ang nangunguna at hindi po talaga makaungos ang mga kalaban niya, no? Considering ito ay mga incumbent officials, ha? Si Mayora Honey Lacuna, incumbent city mayor, at saka naman si Tutok Party List Representative ay incumbent Party List Representative. Okay? Eh, syempre may mga ano po yan, no? May mga alam niyo na, ganyan, at mga kasalukuyan nagsisilbi sa bayan. Si Yorme Isko Moreno ay private citizen naman. Eh, kaya lang talagang pinagtutulakan siya ng mga tao na tumakbo, no? Talagang nangunguna siya. No? Kitang-kita naman diyan yung ano natin, no? Eh, ipapakita po natin, ha, para ano naman natin, no? Wait lang po, ha, papakita natin yung isang teka lang, ito po, papakita po natin para i-share ko lang po sa inyo. Ay, excuse me po, pasensya na po. Okay. Ayan po, oh, kitang-kita, tambak na tambak po eh, no? So, 74%, no? Plus 4% pa to eh, no? Kasi, ayan. Oh, so, 78%. Ito, minus 2, 13%, minus 2, 7%, 2%, no? Eh, sabihin mo nang wala nang ano, pagsama-samahin mo na yung mga yan. So talagang kulang na kulang pa rin, no? Matatalo at matatalo yung dalawang mama, ay dalawang tao, no? Si Sam Verzosa at saka si Honey Lacuna. Napakasakit mang isipin, ngunit talagang mamaalam na si Mayora Honey Lacuna At saka wala nang ano, si Sam Verzosa, no? Eh talagang nalalapit na eleksyon, ayon sa latest Octa Research survey, shows a trend, striking trend, no? Kasi katulad ng mga ano, mga iba't ibang mga tawag doon, iba't ibang mga surveys ay parehas din ang resulta, tambak pa rin talaga ang kalaban ni Yorme Isko Moreno, no? Ayun po ang trend talaga na si former Mayor, Manila Mayor Yorme Isko Moreno ay talagang is pose a commanding comeback, no? Talagang nalalapit na ang katapusan ng Mayora Honey Lacuna at si Yorme Isko Moreno ay nangunguna na with a formidable 74% support, no? Eh, ano yan, no? With the over 836,561 voters backing him, Moreno's popularity resurgent, and it's clearly why. The city residents remember his dynamic leadership during his first term. Hindi po nakakalimot ang taong bayan, lalong-lalo dyan sa Maynila, na talaga namang hindi nakalimutan ang mga resibo kung anong ginawa niya no first term niya, where he tackled infrastructure, cleanliness, and transparency with fervor. Ayun po yung katotohanan doon, no? Ito isa palang businessman, Lawrence Uy from Manila, commissioned the survey. Why the surge in support? Many Manilans are likely reflecting on the rapid development and visible changes under Moreno's administration. His track record in revitalizing the city from improving public health service to enhancing the transport system. Yung nagawa niya dyan sa lungsod ng Maynila, no, in terms of health services. Dyan sa ospital ng Maynila, makikita mo talaga eh, no? Oo. Yung ano pa, enhanced transport system, di ba? Wala nang traffic ba? Nalinis ang Maynila, no? Eh talagang ay, iba talaga lasting impression kumbaga, no? Tapos yung siyempre, yung the overwhelming backing of Moreno in the survey, especially when compared to his rivals, is a testament of his lasting impact on the city. Biruin mo yon, nangunguna siya sa incumbent mayor Honey Lacuna, ay talagang biruin mo 9% lang. Ibig sabihin walang ginawa to eh. No? Walang ginawa, halos walang ginawa, no? Talagang ano, her leadership has been marked by accusations of inconsistency, ineptitude, and stagnation.
Yan, oh. Under Lacuna, many feel the city's progress has slowed, leading to widespread frustration. Kahit anong gawin ni Lacuna, wala talaga. So, for sure, may mga babaliktad na dyan. This dissatisfaction has given rise to a surprising competitor, Sam Verzosa, who is quickly gaining traction with 15% of voters supporting him. Despite being in office for a while now, Lacuna's administration has struggled to address several pressing issues. No? Yung traffic na nga lang eh, no? Garbage, no? Yung public health inefficiencies, and most importantly, yung sanitation and garbage collection. Talagang ano, wala eh. Oh, it's heartbreaking to see na dugyot pa rin ang syudad, no? Nilinis na ni Yorme Isko Moreno to eh. No? Eh talagang oh, tapos hindi kaya, nagbigay sa isang trash collection na kumpanya. Pero wala eh, no? Hindi, biruin mo 'yon. Lacuna administration daw didn't pay for 8 months, which is why Leonel didn't join the bidding again. That's the reality of it, says netizen Yuki Kawali in Tagalog. Nako. Oh, while Verzosa's relatively recent entry in the political scene suggests a fresh perspective, it is all highlight just disillusion the public is with Lacuna's leadership. Many voters appear to be seeking change, one that will take Manila back to the momentum it had during Moreno's term. No? So, ito, nag-iisip ang mga taong bayan na meron dapat may manumbalik eh. Kung wala pala si Yorme Isko Moreno, mananalo dyan si Verzosa. Okay? Dapat may mag-survey na gano'n. Kung wala si Yorme Isko Moreno, sino mananalo, Verzosa o Lacuna? Eh, yun po, no? Huwag ibigay doon, no? Oh. Okay. Oh, di ba? Pero wala eh. Matatalo at matatalo pala si Yorme Isko. Ay, matatalo at matatalo wala si Mayora Honey Lacuna. Ha? Di ba? Di ba? Kaya po, maraming salamat po. Hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming salamat po. At talagang ano na po, no? In the next few days, months, magse-celebrate na po tayo. Pero as early as now, we will celebrate, okay, the winnings of Yorme Isko Moreno. Ha? Pero tuloy-tuloy pa rin po ha, ang pagsuporta natin kay Yorme Isko Moreno. Maraming salamat po guys. Salamat po. Maraming salamat.